Welcome home!
Akala ko hindi sasabihin eh.
Kailan ba iwan ka na ID?
I do. Wala akong I do.
Ah, ID, may ID ka meron ka? Ay, ikaw na lang.
Ayun, buti may dala to tayo. Sakit na natin yun. Hindi nagdadala ng ID.
Wala tayo ba?
Ano? Ano ang angas mo ah? May dala ka ba?
Hindi, wala yung Hindi ko pala dala yung unit ko.
No. Ang angas pa naman nun ah. Welcome home! Welcome home! Let's go! Welcome home!
Akala ko hindi sasabihin eh.
Bakit kailan ba iwan ka na ID?
I do. Wala akong I do.
Ah, ID, may ID ka meron ka? Ay, ikaw na lang. Ay, ikaw na lang.
Ayun, buti may dala to tayo. Sakit na natin yun. Hindi nagdadala ng ID.
Wala tayo ba?
Buti na lang.
Padukot na nga rin ako. Nakakalimutan. Aalis na, nakakalimutan ko na.
Ano? Ano ang angas mo ah? May dala ka ba?
Hindi, wala yung unit ko.
Ay, yan, ikaw na lang yan.
Wala
Hindi ko pala dala yung unit ko.
Ang angas pa naman nun ah. Oh. Welcome home! Welcome home! Wala pala tayo ID. Wala tayo ID. Uwi na ulit. Oh. No ID, no entry pa.
Uuwi na naman tayo ng maaga.
Ikaw, may ID ka?
Ano?
Oh, pwede no. Ah, may ID pala yung Mona Lisa.
Ayun, ayun, ayun na. Very good.
May ID ang pusa.
Oh, very good, very good, very good, very good. Ah, kaya pala welcome home. Oo, ano.
Asul,
Ang galing. Oh. Ah. Kala mo siya ang manina.
Eh, naman bigan, di marunong pumirma yan.
Ayun. Ipirma lang, kinakabahan.
Baka English ni. Kaya nakakabahan eh.
Ano? Welcome home. Welcome home. <laughs> Ayos. Ayos dito na pre. Ito, may mga ganito pa yun ah. Ito, si Third Eye.
Pre, buti nga, buti sinabi sa akin kay Jello, kung hindi, hanggang dito, dala ko pa rin yung
Pre, ang alam ko, ang merong third eye si Vincent Harry Burnok at saka si Bato.
Oo nga. Eh, ito, yung third eye nito, ano, sa lugar, sa lugar.
Makakakaiba.
Makita eh.
Pre, huwag ka sa amin dumikit tatlo. Ang dalawa dito ka dapat sa dalawa.
Bakit?
Ay na, sige laki ng katawan mo eh.
Ay, binabanatan ka, pre!
Ang angas mo, ah, ang angas mo.
Ah, angas talaga ba?
Huwag ka matutulog, di na ba?
Ayun na, punta na tayo. Ano mo floor tayo? 7th floor.
7th floor.
Ayos.
Pre, pasasakay sa bahay ko.
Oo, ang angas.
May sariling condo dispute, no? Ano ba, iba talaga vlogger, ba?
Opo.
May sariling condo.
Kaya nga. Ala, boy. Ayos, ayos tong condo mo ba?
Oh, ba, okay pa pare.
Okay ba? Ang ganda ba?
Ganda ba?
Ayos.
Pero idol mo, totoo lang, ganda ng condo niya, pero tsura, pangit.
Pare, tingnan mo, pinagtabi kami. O, sino mas pogi?
Ano, sino? Sino, sino?
Na ng followers yan.
Oo nga.
Pare, may surprise si AJ sa
Ano?
Oo, ito maliit na ano, surprise. Kasi nalata ko mahilig kayo mag-cup din. So basically, ito pinapuwi ko galing Canada to. Pili na lang kayo dito.
Uy! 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 Thank you po. Thank you.
Pili kayo, tag-isa, tapos yan.
Ah, solid, solid.
Surprise namin sa inyo yung jello.
Ah, thank you, thank you.
Hintay, pili na.
Pili na, pili na. Pili na.
Pili.
Thank you po, thank you.
Thank you po.
Angas.
Angas.
Ang angas niyan. Tigi ilan? Tigi ilan? Ang ganda mo yun. Baliktad na LA. Sa'yo, ano napili mo? Saan pa din?
Tingnan mo naman,
Ah, Bulls. Ikaw, pre.
Ito, Astros, pre.
Oh,
Astros.
NFL.
Kuya, ikaw. Ano napili mo?
Golden
Ah, Golden State! Ah, Idol, salamat ah.
Walang Wolves eh. Nakuha na yung Wolves eh.
Thank you, thank you. Jello, thank you. Thank you, thank you.
So, hindi lang yun, hindi lang yun.
Ayos, tige,
So, Meron pa si AJ.
Ano pa?
Meron, so may pinaplano pa kami by October. So sana maging okay lahat na ano. Baka sa COD naman tayo mapunta.
Coming from the horse's mouth.
Ayos, thank you, thank you, thank you.
Ayos. Maging okay yung ano natin.
Opo.
Kuya, galing Canada pala yan, mga sombrero natin ng angas.
Eh, mga gusto ko lang.
Thank you, thank you.
Kuya, ano feeling mo? Nasa
Ang bait na itong dalawang to, ah.
Pag sinuot ko to, parang nasa Canada na.
Ang formahan naman, tinan mo, pang Canada.
Kaya nga, ay panlamigan na nga eh.
RB, kung okay lang.
No, bro. Kuha lang sila.
Okay lang ba, ano, kuya, kuha na natin si RB tsaka si Jason.
Oo.
Opo, opo.
Kuha na natin para sayang.
Pili nyo,
Opo, pili niyo, pili niyo.
Pre, pili mo si ano,
Sayang, ikaw sayang.
Ang aangas bigla ba? Nagmalakas si Brelo na eh.